Yeah, SOYA Family Productions, VG3MINE, VK.
Kahit na kaibigan lang turing mo sa tulad ko, nandito lang ako na nagmamahal sa'yo.
Nang makita kita, mundo ko ay nag-iba. Para bang kumislap ang aking mga mata at nag-slow mo pa nga. Nung tayo'y unang nagkita, para bang ikinumpara sa pelikula. Sa'yo lang ako na in love ng ganito, para bang tinamaan ni Cupido ang puso kong ito. Nabigani ng gusto dahil sa iyong isang katulad ko nagayuma mo. Bakit ba ganito ang aking naramdaman? Di na kita kaya pang makalimutan dahil ikaw ang tanging laman ng aking isipan at ikaw ang minahal ng ganito't lubusan. Bakit ba ang puso ko sa'yo ay kumakabog na para bang gusto sa puso mo na magpayabog? Kaya naman agad ako sa Diyos ay nagpahiwatig na sana mapansin ang munti kong pag-ibig.
Kahit na kaibigan lang turing mo sa tulad ko, nandito lang ako na nagmamahal sa'yo. At kahit kailanman maghihintay ako na mapansin itong nadarama sa'yo.
At sa wakas natupad na rin ang tanging panalangin. Kahit kaibigan lang ang turing niya sa akin, hindi ko maipaliwanag ang naramdaman. Nung lalo tayong naging matalik na kaibigan, maging sa aking pagkanta, ikaw ang lagi kong kasama. Ang iyong mga ngiti sa akin ay nagpapahiwaga. Ito ngayon ang dibdib ko ay dinadaga. Hindi ko kakayanin pag ikaw ay nawala, kasi ikaw sa akin ay itinadhana. Tuwing ikay nasa harap ako'y kinikilig. Pag sa akin nakatitig tuhod ko'y nanginginig. Bakit laging ganito ang aking naramdaman? Ikaw lang, walang iba ang nais makasama sa hirap at ginhawa at sa habang panahon. Ikaw lang aking mahal, sana'y tandaan mo yun.
Kahit na kaibigan lang turing mo sa tulad ko, nandito lang ako na nagmamahal sa'yo. At kahit kailanman maghihintay ako na mapansin itong nadarama sa'yo.
Dahil sa'yo ang buhay ko, bigla na lang nagbago ang mga problema ko. Bigla na lang naglaho, kahit sabihin ng iba ito man ay malabo, umaasa pa rin ako na magiging tayo. Sa tuwing ako'y tumitingin, ika'y umiiling na para bang sa puso mo ay meron ng kinikimkim. Hanggang sa pagsilip ng dilim, ikaw ang nakatanim sa buhay kong ito. Hindi kita kaya pang limutin sapagkat nagawa aking awitin sa iyo. At lagi mong iisipin na nandito lang ako na handang umagapay pagkat ako lamang sa'yo. At hindi ko kakayanin na tayo'y magkalayo dahil sa akin ang kanta tayo na nga'y pinagtagpo.
Kahit na ang tadhana ay medyo nga mapaglaro, pero hindi yun dahilan para ako sa'yo'y sumuko, sapagkat ikaw lang ang tinitibok ng aking puso.
Kahit na kaibigan lang turing mo sa tulad ko, nandito lang ako na nagmamahal sa'yo. At kahit kailanman maghihintay ako na mapansin itong nadarama sa'yo.